Ang puhunan mo ay ang iyong talento.
Ay ang at ang iyong boses talaga kasi God-given na yan.
Talent.
May boses tayong lahat. Pwede pala itong inegosyo.
Oo.
At isa sa mga nag-maximize niyan, partner mo, nakilala ko ito.
Eh,
Nagmamaang-maangan ako. Sabi ko 2010, 2009 pa pala tayo nagkakilala, no?
Oo.
Sa Success TV, kasama ko si John Calub noon before sa RHTV. Nakasama po namin ito. Ito, partner mo, yung mga nagda-dubbing, yung mga nagvo-voice ng commercial, nagho-host, nagho-host din, at marami pang ibang character voices.
Voice over. Nagvo-voice over din, nagho-host. At nagle-lecture din yan, partner, sa Go Negosyo, ha?
Kasama po natin ngayon.
Angelpreneur din.
Oh.
Kung mahagilap namin, no? <laughs> Nagle-lecture yan sa... Saan ba tayo huli, partner, Cholo?
Sir, sa Cagayan de Oro.
Cagayan de Oro. Tama, Cagayan de Oro. Mga estudyante doon, patok na patok siya. Eh dahil, mamaya maririnig natin yung sample.
Blockbuster nga daw ata ito eh. Kasama natin ngayon ang Managing Director and CEO ng Creative Voices. Ito po yung kanyang itinayong kumpanya para mapaghusay palalo yung kanyang craft.
Yes.
Creative Voices. Kasama po natin, tinaguriang master at talaga naman.
The Voice Man.
<laughs> The Voice Master talaga. Pocholo Gonzales, good morning!
Magandang hapon.
Magandang umaga.
Magandang.
<laughs> Oo.
Great morning to all of you. Sa lahat po ng mga nakikinig
Ganda ng boses, partner mo.
Oh, boses pa lang eh.
ng napakagandang session ng <laughs> DZRH kasama.
Uwi na tayo eh. Siya na, siya na, siya na.
Maraming salamat, Cheska and Sir Mon, for inviting me here.
Oo, isa na.
Sabi partner mo, naku, boses pa lang, ulam na.
<laughs>
<laughs> Sabi nung iba, okay, ganyan na ba kaganda yung boses mo before pa?
Nung bata pa po ako, ganito po yung boses ko.
Ang cute! <laughs> Okay.
O, tapos nung lumalaki ka na.
Sige, sige. Lumalaki ka na?
Nung nagiging malaki na po ako, nagiging binata po yung boses ko hanggang sa lumaki na siya.
<laughs> Oo.
Hanggang sa siguro pagtanda ko eh, pwede na ako dito <laughs> mag-radio drama talent.
Ayun.
Ang cute!
Yan. So, ilang generation ka agad narinig natin, ano?
Apat agad yan, partner mo, ha?
<laughs>
I used to be a radio drama talent dito sa RH mga
Okay.
Aba, anong taon yon, Cholo?
since 99 to 2002. Kaya na-train tayo ng mga mahuhusay natin at mga veteranong
Ay, oo naman.
Mga
Oo.
voiceover talent dito.
nagmen-mentor din sa'yo yan.
Mga mentors po natin yun.
So, yun yung unang experience mo.
Ilang taon ka noon, Cholo?
I was siguro mga 18 hanggang 21 years old po ako until I created my own company when I was 22.
18 to 21. Tama ba sabihin na yung 18 to 21, eh, nag-aaral ka pa noon at outside school, eh, ito ang ginagawa mo?
Opo sir. Yun po. Galing din po kasi ako sa isang stasyon. Ako po yung nag-champion sa isang voice acting competition hanggang sa ako ay naging isang dubber.
Okay.
Yan.
Anong voice acting?
Tapos, basically, hindi po.
Anong voice acting? Ay, yan sa drama. Yan na yan. Oh.
Nagsimula po ako talaga sa animation, mga
Oh. Sinong character mo sa animation?
dubbing. Siguro kung naaalala niyo yung mga cartoons na Bubu Chacha, yung boses niya yung, "Magandang araw sa inyo! Ako pala si Chacha! Bubu Chacha!" Saka yung mga Cyber Kuro-chan.
Ay, oo nga. Oo.
Hoy, ako nga pala, Cyber Kuro-chan! Itong bahay sa inyo! Ha, Chacha!
Yan.
Ang cute.
Tapos yung mga usual na siguro naririnig yung mga matatanda.
Ah.
"Anong ginagawa niyo dyan?
Kailangan ko yung umalis dito. <laughs> Yung mga ganun. <laughs>
So, ano yun po? Nag-umpisa ka puro cartoons, anime.
Yes. Until I went din sa mga commercials and
Ah, yun ang voice acting.
Oo.
I have done siguro literally hundreds ng mga commercials na siguro 500 plus commercials.
Mm. Wow. Na-try mo na ba na mag-voice, parang ang tawag nila yata ghost voicing, parang gano'n?
Singer, <laughs> iba naman yun.
Or yung dinadub mo yung kaboses ka ni ganitong artista?
Or dubbing siguro. Or mga sa pelikula, yan, may mga nagawa na rin tayo.
Sino ang mga ginaya mong boses na?
Eh, sila Simon Soler, yung anak ni Tita Raquel Monteza.
Ah, si Simon, oo.
<laughs> Yan, sila. Minsan si Marvin, nagawa rin natin. Marvin Agustin. At iba pang mga ano, mga
Mm.
Bakit kailan ba ginagamit yung substitute voice?
artistang hindi sikat. Kasi minsan, sir, yung acting nila hindi maganda.
Pag wala sila, gano'n?
So, pinapaganda nung voice talent o dubber yung acting nung actor.
Mm. Kesa mag-retake sila.
Oh, kunwari sasabihin niya lang, yung kuha sa pelikula, sabi, "Humanda ka sa akin!"
Ah,
Napaka-weak. Pero pag narinig mo, "Humanda ka sa akin!"
Mm.
So, mas nagkakaroon ng, ano,
mas ganon.
Ah.
ng acting talaga na may force kasi ang weak ng pagka-deliver niya.
Nang may mas may force. Ah.
So, mapagandahin mo yon.
Ah, hindi ba during the taking, hindi ba inaano yun, no?
Galing ano?
Ulitin mo, ulitin mo, hindi na.
Ah, sa pelikula po kasi, may tinatawag na outside noise, yung ambience.
Sa pelikula, pwedeng hindi na.
So, kailangan mawala yun.
Mm.
So, dinadub po yan.
Okay.
Kaya ang linaw-linaw nating napapanood sa air, sa
Mm.
Oy, I learned something new ngayon, ha?
mga sinehan.
<laughs>
Tsaka, since the time po nagsimula ako, na-realize ko yung potential ng mga Filipino voice actor. Since we are the number one call center in the world, pagdating sa dami ng mga call center representative, nakita ko po yung opportunity to be the center of voice-over excellence sa Asia.
Mm.
Na ang mga Pilipino, napakahusay po talaga natin manggaya <laughs> minsan ng mga boses na hindi mo namamalayan, yung boses na yan, hindi pala Amerikano.
Mm. Magaling.
Pilipino pala yung nagboses. Pero pag narinig mo, Americanized yung dating.
<clears throat>
Like, we have done several computer games, animation, ng mga audiobooks na mga Filipino po yung gumawa, na international po namin ni-release.
Mm.